What's up mga idol? Welcome sa ating channel. For today's video, ito ang gagawin natin ngayon. So ayan, bigla po natatanggal ang screen. So nag-black out po ito. Ayan, kung napapansin nyo po, nung nabagsak na po ito ng may-ari ay nakalas na ang screen. Ayan, pinindot ko po ang power off. Pero ito po ay nagpa-power na. Ayan, kung napapansin nyo po, nakikita po ang kanyang display pero wala pong backlight. Ayan, sisilipin nyo po yung gitna ay mayroong makikitang display pero wala kang makikitang ilaw. Ayan, nilock screen ko siya. At ito po pala ang nangyari. Naputol na po pala ang pinaka backlight flex ng LCD. So ang purpose po nung natanggal or napunit, ayan, yan po yung pinaka backlight niya. Ngayon kapag napuputol po yan or laging natatanggal ang LCD ay yari talaga ay mapuputol ang connection ng backlight. Kaya ang mangyayari, magba-black screen na siya at hindi mo na makita yung ilaw. Ayan. Kung sisilipin mo talaga, may makita kang display pero walang ilaw. So ayan, paano ba yan gawin ang napunit na backlight? So tips ko lang po, kung meron po kayong cellphone na natatanggal na ang screen, dapat ipadikit nyo na rin kaagad para hindi kayo matulad na nakalas at napunit ang backlight flex. Dahil po yan, wala na pong dikit. Kaya ang mangyayari, magulat ka na lang, biglang nawala ang ilaw. Buti na lang, hindi naputol ang pinaka main flex ng display. So ayan, tanggalin ko muna siya. So first time pa po ito mabuksan, pinalala mo pala ito mga idol. So ginawa ko rin po, gabi ko na po ito inayos, kinabukasan ko na pinakuha. So ayan, ngayon po ito araw na kinuha. So tanggalin muna natin yung screw at mag-shoutout po tayo. Ito ayan, lahat at sa lahat po ng ating viewers na nanonood, shoutout sa inyong lahat. At sa gustong magpa-shoutout, comment po kayo sa video. So ayan, tanggalin natin yung SIM holder. So first time pa po ito mabuksan, medyo matigas po talaga siya. Ang paggawa nito mga idol ay gawin po natin ng hindi po tayo magpapalit ng screen para mas makatipid po ang may-ari. At ang kagandahan po, original pa rin ang kanyang display, walang pagbabago. Kahit ibagsak-bagsak mo siya ay hindi po mababasag. So i-free na rin po natin yung pagdikit ng screen kasi ang sabi ng may-ari, natatanggal daw talaga ang screen at bigla nang daw nagba-black out. So yun po yung dahilan. So ingat po sa mga, lalo na kung naaangat ng screen, so dapat ipadikit nyo kaagad. So ayan, tinanggal ko muna yung battery at alisin natin ang LCD. Ang gagawin natin dito ay lilinyahan po natin yung naputol. So ayan, tanggalin natin yan. So yan po yung adhesive ng ilalim sa battery. Mandikit po yan. So ayan, ito po yung LCD. So ayan, tanggalin po natin at tingnan natin kung saan ba yung naputol. Ayan, kung napapansin nyo po talaga naghihiwalay na yung flex. Dahil po yan, nag-uuga-uga na yan dahil wala na pong dikit. Ayan, yan po yung naputol. So buti na lang, yan lang ang naputol at meron pang display. So paano ba natin solusyonan na hindi tayo magpapalit? Una, ito po yung gagawin natin mga idol. So lilinyahan po natin yan, baklasin po natin yung frame. So kung sana meron tayong basag na LCD nito ay pwede natin ilipat ang frame. So dahil wala tayong pamalit na frame, so ang gagawin natin, jajumperan po natin yan. At ang kagandahan sa paggawa dito, magtagal talaga to. So original pa rin ang kanyang display. So ayan, tanggalin natin yan. Yan po yung parts ng ilaw.
So ayan, yan po yung frame. Diyan po nakadikit ang flex ng ilaw. Ayan, kapag napuputol po talaga ang flex ay matik yan magba-blackout. So marami po yan lights sa ilalim. So ayan, yung mahabang dilaw na yan, yan po yung connection ng backlight. So ayan, kung napapansin nyo po, yung connection ng backlight lahat. At yung naputol naman, ayan, ito po yan. Yan, kung napapansin nyo po, yan po yung karugtong yan. Tatlong linya po ito mga idol, kaya mas madali ito magawa ng paraan. So ayan, idugtong po natin yan sa pamamagitan ng pagja-jumper. So paano ba yan idugtong? Una, linyahan po natin, kaskasan natin yung tatlong linya. So meron po yung tatlong linya mga idol. So ayan, kaskasin mo lang yan siya. At doon natin i-direct sa flex mamaya. So safe po ang pagkakagawa nito mga idol dahil ang jumper po na gagamitin natin ay wala pong ground. So ayan, yan po yung nakaskas natin. So tatlong linya lang naman yan. So maglagay po tayo ng kunting flux. So wag niyo pong damihan kung maganito po ang pagkakagawa dahil pwede po yan kakalat doon sa taas ng screen. At pwedeng magkaroon po yan ng basa. So pangit na siya tingnan. So ayan, gagamit po tayo ng jumper. Ayan, tatlong linya po ang gagawin natin. Una, ayan. So lilinyahan nyo lang po yan. Gamit po kayo ng jumper. So pinakamanipis po na jumper ang gagamitin natin. Pero sobrang tibay po niyan. So marami na po tayong nagawang ganito ay hindi naman bumabalik. So ayan, tatlong linya yan. Dalawa, gitna at yung gilid, yun yung pangatlong linya. So ganun lang po ang gagawin natin. At ayan, yan na po yung linya at punasan natin ng konti. So yan po yung pinakalinya na jumper natin. Yan na po yung nagsisilbing flex papunta doon sa main flex ng LCD. Ayan, naidugtong na po natin. Nakalagay na tayo ng jumper at linisan po natin. So ingat din po sa paggawa nito mga idol kung masobrahan nyo po ng flux. Liquid po ang flux, hindi po yan nawawala. So ingat-ingat din po. So yun, ang ginawa ko, nilinisan ko siya at tingnan nyo po mamaya. Grabe, sobrang ganda po ng pagkakagawa nito. Parang wala talaga siyang pagbabago. So ayan, ang gagawin natin, tanggalin natin yung naputol. So yan po yung flex na naputol. So ang magsisilbing flex niya ay yung jumper na. So ayan, tanggalin natin yan. So wala na po niyang gamit yan. So ingat-ingat talaga mga idol kung meron na kayong LCD na naangat-angat na ng konti, lalo na sa ating mga viewers ay ipadikit nyo kaagad. So mura lang naman po ang pagpapadikit para hindi po talaga magaya dito. Huli na po niya nalaman na ganun pala ang mangyari dahil ang LCD kasi niyan, umaangat-angat po yan kaya napuputol ang mga flex. So ayan, ito po yung gagawin natin. So yung tatlong linya, yan po yung idugtong natin. So ayan. So simple lang po ang ginawa natin mga idol. Ganyan lang. Ganyan lang siya. So ayan, pangalawa, pangatlo. So nasolve na po natin yan. Panoorin nyo po ang dulo ng video nito kung malinaw pa rin ba ang LCD at mag-touch pa rin ba. So grabe, ang satisfied po ang pagkakagawa nito. Ayan. Ang nagsisilbing flex po yung naputol ay yung jumper na. So safe naman po ang paggawa niyan dahil hindi naman po ground yung jumper na yan. So ayan. So nadugtong na natin, yan po nagsisilbing flex ang jumper. So simple lang po ang ginawa natin mga idol. Pwede nyo po itong sundan sa lahat po ng model na ganitong LCD na hindi AMOLED. Hindi po AMOLED pala ang LCD nito mga idol, kaya mayroon pong flex ng backlight. So sa mga AMOLED naman, wala po talaga yan backlight. Pag nag-blackout na po yan ay matic LCD na ang papalitan. So sa mga ganitong unit naman, lalo na Vivo, Oppo, Realme. So kapag napunit ang backlight flex ay pwede nyo pong gayahin ang ginawa ko. So madalas po ay tatlong linya lang po yan, yung mga Oppo, Vivo, Realme. So ayan. Binalik din po natin yung dikit para hindi po mag-ground doon sa bakal. So ang jumper naman po ay wala po yung ground kahit hindi na natin yan takpan. So ang ganda po ng pagkakagawa nito mga lods. Sa totoo lang, ito po ay pangmatagalang gawaan na po. So ayan, balik na po natin at tingnan po natin kung mag-display na siya. So sa paggawa po nito ay ang kagandahan talaga dito ay original pa rin ang screen. Hindi po tayo nagpapalit para mas tumagal pa kasi kung replacement po talaga ang ipapalit, kunting ipit lang po minsan, pwede pong mabasag. Hindi kagaya po ng mga original, kahit malaglag pa ng malakas yan ay hindi po yan basta-basta mabasag.
Bago po natin idikit mga idol, huwag po kayong kukurap. I-testing muna natin kung meron na bang display. Ayan, 100%.
Gumana po yung ginawa natin. Kung napapansin nyo po, meron na pong ilaw kanina. Blackout po talaga yan. Wala kang makikita ang ilaw dahil po yun doon sa napunit na flex. So, hindi pa tayo sigurado kung nagawa na ba ito ng normal dahil pwedeng hindi ito mag-touch dahil nabagsak po ito. So, tingnan po natin mamaya kung magta-touch po. So, hindi muna natin i-on. So, ibalik muna natin lahat ng tinanggal natin, yung mga screw, back housing, case. So, ayan. Ibalik muna natin yung mga screw at i-check po natin mamaya. Huwag po kayong umalis sa pinapanooran nyo at sana suportahan nyo po ang aking video. Huwag nyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating channel at mag-follow sa ating FB page, Julphone TV Official New Page. So ayan guys, dahil maganda naman po ang pagtanggal po natin mga idol, gawin po natin, maglagay tayo ng konting adhesive. So ayan, paikot po ang ginawa ko pala mga lods. So sa mga ganitong model naman ay maganda po ang double adhesive at ayan, hindi ko muna siya dinikit. So ayan, tingnan natin yan kung mapuputol ba yung ginawa natin. So hindi po yan basta-basta mga idol dahil jumper na po ang ginawa natin. Makapal ng konti ang jumper na nilagay natin. So dikitan ko muna yung LCD. Tingnan natin yan mamaya kung, kasi ayan, inuga-uga natin yung LCD kung nasira ba yung ginawa natin. So ayan, ito po yung patunay na naka-jumper talaga. So ayan, kitang-kita po yung jumper wire. So medyo lumabo po yung camera natin pero jumper wire po talaga. Ayan, kung nasilipin nyo lang po ng konti ay makikita po yung wire, tatlong wire. So, ayan, baka sabihin ng iba, ay, peke yung paggawa. So, ang makapagpatunay po dito, yung nagpapagawa. So, ayan, pinalala mo po ito at kinabukasan nakuha ito. Gabi ko kasi ito ginawa at ngayong araw, ginuha po niya ng 10 AM. So, ayan, dinikit ko muna at i-test natin mamaya kung may display pa ba siya. So, salamat po pala sa mga nagtitiwala sa Julphone TV. Kung gusto nyo pong magpaayos ay PM lang kayo sa aking FB page, Julphone TV Official New Page. So, marireplyan ko rin po kayo kagad. So, ayan, tingnan natin kung may display. So, ayan, dahil kanina, inikot-ikot natin yung LCD. So, hindi po nasira yung ginawa natin. So, grabe, sobrang satisfied po ang paggawa nito mga idol dahil nakadikit talaga masyado ang ginawa natin. So, i-on po na natin at tingnan po natin kung magta-touch ba yung ginawa natin. So, yun po yung isang dagok na nagpa-display man natin ay minsan hindi rin po siya magta-touch. So, sana magta-touch po siya para mas makatipid ang may-ari. At ang kagandahan talaga, original pa rin ang kanyang display at malinaw at talagang pagdating sa pagpindot ay mabilis pa rin. So tingnan natin kung mag-touch. Ayan, wag po kayong kukurap. Ayun, gumana po yung touchscreen. So ayan, kung napapansin nyo po, wala po kayong makikitang dumi sa LCD. Ayan, taasan po natin yung backlight.
Ayan, wala ka talaga makitang dumi at parang wala talagang pagbabago sa paggawa nito. Talagang masatisfied kayo kapag kayo po ang may-ari ng cellphone na ito.
Ayan, kung napapansin nyo po, sobrang lambot po ng screen. Wala po talagang pagbabago. Ayan, nakita nyo naman kung paano ko ginawa at grabe, sobrang satisfied ang ganitong gawaan mga idol.
Bukod sa nakatipid ka, original pa rin ang gamit mo na screen. So sana guys, nakakuha kayo ng idea kung paano gawin ang mga napupunit na backlight flex. So lahat po ng model pwede ito i-apply. Ayan, tapos na po tayo at ang kagandahan nito, nung dinlagyan ko siya ng guma, ayan, natataasan, nabababaan na rin ang ilaw. So yun lang guys, maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating video. Maraming salamat.